Ulit, ito na yung aking kinalabasan ng 6 na araw na pagpagawa ng aking magiging kulungan ng aking mga paitloging manok. Yan na siya, nabubungan. Yan. Naglinis kami kanina yun. Yan. Medyo okay na. Siguro sa isang linggo, mag-uumpisa na kami ng paggawa ng kulungan ng manok mismo. Ayan. Medyo yung bubong niya patapos na rin. Yan. Medyo maglilinis lang kami ng konti rito sa paligid para yung aking magiging manok ay safe sa mga kung ano mang <clears throat> nandito, mga hayop. Ayan. Ayan na po siya. Ayan. Abangan nyo guys yung aking susunod na mga video sa pag-umpisa ng aking mga paitloging manok. Medyo maganda yung view dito, yan, mga gubat-gubat. Yan. Tahimik dito. Pero ito yung nagustuhan ko dito sa lugar na to na walang masyadong madidinig na ingay yung aking manok para hindi siya ganong ma-stress. Kung sa panahon naman, okay naman kasi medyo malamig. Ayan siya guys. Thank you sa aking panonood sa aking video. Guys, kung nagustuhan niyo po ang aking video, eh, paki-like naman po at comment na rin po kayo kung ano po yung pwede niyong isuggest sa akin. Kung sakali man po na ako'y may makuhang ano sa inyo, aking gagawin po. Yan po. Thank you guys and ingat po tayo palagi.